Nag-testing nga kaming mag-uling pagkatapos nakakita kami ng misteryosong sigbin. Boy! Nagahanap lang kasi kami ng gagamba kaso ang problema. Akala ko ibon lang na kumakalus kasi sa may kabila may nararamdaman na tayo. Nag-testing kasi kaming mag-uling sa pagbaka sakali na makakaipon kami ng pambiling bahay. Uling na kami pre, kailangan namin maghanap buhay. Pero di namin naasahan na ganito pala kahirap ito. Isang kahoy pa lang, para na. Nagpalitan na nga kami sa pagputol na kahoy na ito. Mas mahal kasi ang uling ng gantong kahoy. Kaya kahit matigas, pinagtsatsagaan na namin. Maya-maya lang makalipas ang kalahating oras So, wakas naputol na ito Isa na kaming puno, pre, pang uling Ilang sako na to? Ilang sako na to? Tatlo na to Estimate nga nung kasama ko Nasa tatlong sakong uling na daw Itong kahoy na ito Kaya pag nakasampo tayong ganito 30 na sako na yun Pagkatapos nga namin maputol ito, nagsimula ng dumilim. At dito papasok yung stage 2. Unang bungad pa nga lang namin, ito na agad yung sumalubong sa amin. Di kami sigurado kung anong kulay ito, pero sigurado kami, napaka-solid na ito. <laughs> kung makikita nyo pre, nagkukulay pula na yung mga galamay niya. alang lang may nakita uli kami, kaso etong isa na ito pre, medyo awig to nung nakuha natin noon. Kaso nga lang, kulay white yan. Yung dati kasi pre, kulay ito. Na, na kasi ng August ngayon, at kung makikita nyo pre, talagang naglalabasan mga gamugamo. Sa ina kasi yan pre, na mga gamugamo na yan, ibig sabihin, magsisilakayhan yung mga gagamba. Ayoko mga gagamba, makatay May alang may nakita nagpapakita kami. Kaso etong isa na to pre mukhang matapang to kasi nga gagambang mansanas to. Bihira lang kasi yung mga gagamba na nagbabahay sa mansanas kagaya nito. At kung makikita nyo pre napakahaba talaga na. Napakaganda ka ng kulay nito pagkatapos napakahaba pa ng galamay. Napakalago din ang balahibo nito kaya talagang tubo na lugi pa. At sa halos may isang linggo na pang gagamba natin ngayon lang talaga uli kami nakakita ng gagambang sundalo. Kung makikita nyo pre eto talaga yung pinaka solid na nakuha namin. Akala talaga namin dire direction na to. Kasi nga pre palaki ng palaki nakikita namin. Pero sa kabila ng kaligayahan na ito di talaga namin naasahan dito na pala papasok 'yung pangatlong stage. Lalakas na 'yung ulan. Bigla kasi kaming inabutan ng napakalakas na ulan. Pumutugo na. Kaya nakapag decide kami na sumilong muna dito sa may dahon ng saging. Naabot kami ng ulan, pre. Nasa bundok kami. Nagmasdan lang namin sandali 'yung paligid pagkatapos nagsimula na kami sa paglakad. Kasi mamaya abutin pa kami ng mas malakas na ulan. Kaso di namin inaasahan na dito pala sa paglakad namin na to magsisimula 'yung isang trahedya. Boy! Boy! Wala talaga kaming idea kung ano yung nakinig namin. Pero sabi ni Mang Ben, sigbin daw yun. Ay, kasi lumalabas yan to yung maulan. Maya maya lang ay lumakas na yung na loob namin dahil nakarating na kami dito sa base namin. Boy! Boy! May wabul sa amin. Nung una wala pa naniniwala sa amin. Pero nung pinanood namin tong video na to, dun pa lang sila natauhan. <coughs> Nagmatchag din kami sa paligid kasi baka mamaya may nakasunod pa. Sabi ko na huwag tayo nalakad ang tatatlo tayo eh. Hindi, akala ko ibon lang na kumakalus ko eh. Doon pa lang sa may kabila, may nararamdaman na tayo eh. Lala, yung last na to pre talaga, di na kami mau mauulit ma magbundok. Lala. dinala lang namin pinansin yung mga nangyayari dito. <laughs> wala kasi kaming ibang no choice kasi nga pre, nasa bundok kami. Kaya nakapag-decide kami na dito na magpaabot ng umaga. Napakadelikado <laughs> na kasi kapag lulusong pa kami. <laughs> kasi kung makikita nyo pre, napakataas talaga na itong pwesto namin. <laughs> Talagang halos kapantay na namin yung mga ibang bundok. <laughs> Pero wala namin pa dyan, basta sa bawat pagsuot namin sa gubat, lagi namin baon-baon ang nag-iisang payo ni Mang Ben. Lahat ng bundok, kaya huwag nakakita kayo ng multo. Takbo.